Ayan na guys. Ah. Ayan po ang Padre Pio. Dito po San, San Jose del Monte. Ayan. Kaya po makikita niyo po siya. Yung magagandang tanawin po sa Bulacan. So, yan. Oh. Kita niyo po yung bundok ng Bulacan. Ayan po yung sacrifice na akyatin ninyo pag pumunta po kayo dito. Yung hagdan na yan. Hindi ko alam kung ilang step. Ayan. Ayun, napakarami po pumupuntang mga kan, mga ano, mamamasyal. Ayan po sila. Ah. Tayo, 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 tayo. Dito naman tayo sa kabila. Tignan natin. Ayan. Dito sa likod ng, ito yung pinakalikod niya. Ayan po yung pinaka-entrance ng uh, Padre Pio. Ito yung back niya. So tignan nyo ah. Ayan ang pinaka-entrada niya.